Hi guys! A day in my life with Mami Lynn, Kat Kat, and of course, Laia. For today's video nga ay in-announce na may pasok na daw kahit ganito kalakas yung ulan. Samantalang kahapon, taas-taas ng araw, walang pasok. Kaya ito, sumugod kami ni Laia sa lakas ng ulan. Buti na lang talaga may kapote si Laia. It's Wednesday nga pala guys, kaya ito naka-wash day sila. And yes guys, sinasanay na namin si Laia mag-dress. Kaya ito, feel na feel na rin siya at hindi na kami nahihirapan. Sinabi kasi na susuotin niya sa school. What if kaya guys, pag sinabi namin na mag-dress siya, aalis kami? Yun yung iniisip namin ni Mami Lina, baka hindi pumayag. Anyway guys, andito na nga pala kami ngayon sa loob ng school. Ang ganda nga ng outfit ni Laia dito, ang lakas naman ng ulan. Di na nga sana namin papasukin si Laia, pero yun nga, wala na nga pasok kahapon ay hindi pa siya papasok. Line up na nga sila dito guys, at ayan, nauuna si Laia. Dito nga lang muna tayo at pagpasok guys, tsaka tayo susugod doon at titingnan si Laia kung ano yung gagawin niya. Nilagay na nga ni Laia yung bag niya kung saan siya nakapangalan. Kaso nga lang guys, maya-maya lang ay naririnig ko sa labi na sobrang lakas ng iyak ni Laia. Dinig na dinig pa yung pangalan kong Daddy Shim. At ito nga ay nadatnan natin, karga-karga siya ni Teacher Nida. Nako po teacher, ang bigat-bigat po ni Laia. Nung Monday nga lang ay umiyak din si Laia nang di ko alam yung dahilan. Feel ko nga lang ay nagpapabebe siya kay Daddy. Gusto niya nasa loob si Daddy ng room niya. Eh hindi naman pwede yun guys, kaya ito hindi nila ako tinatawag. Pero mas okay yun guys para masanay si Laia na hindi ako papasok sa room. Bandang huli nga hindi pa rin tumitigil si Laia, kaya tinawag na ako ni teacher. Kaya ito, pumasok na ako sa loob. Gusto ko rin kasi makasali si Laia sa activity na gagawa daw sila ng apple. Pag uwi nga natin sa bahay ay kakausapin natin si Laia. I-video natin guys para malaman nyo kung bakit. Uwian na nga nila dito guys at ito na yung time na kakausapin natin si Laia.
Oh, gusto ko na umiyak.
Gusto mo umiyak? Gusto mo lang pala umiyak kaya ka umiiyak?
Yeah, yupitan tayo. Tapos umiyak ako.
Pag hindi ka umiyak, mag-U P Town tayo. Pag umiyak ka, hindi. Kagaya kanina, umiyak ka. So hindi tayo nag-U P Town ngayon.
Gusto ko na.
Gusto mo U P Town?
Yeah.
Oh, don't cry.
Yeah.
Don't cry, ha?
Yeah.
Kat kat. Ba, kat kat look, oh. Yan, kasi nakaharap yung camera. <laughs>
Sampal kita.
Eh, pala si ate. Kami moment na namin ni Kat Kat to. Laia, nagawa niyo sa school?
Eat kami.
Eat, tapos?
Play kami.
Play, tapos?
Umiyak ako.
Umiyak ka, bakit?
Ah, kasi hanap po ako eh.
Hinahanap, hinahanap mo si Daddy?
Yeah.
Ba't hinahanap mo si Daddy?
Ah, kasi hanap po ko, tapos umiyak ako sa'yo.
Di ba, di ba bad yun? Di ba no no cry sa pag sa school ka?
Umiiyak ako eh.
No cry ka na. Don't cry pag nasa school.
Kaya ko eh.
Ba't ka umiiyak? Ba't ka cry?
Umiiyak ako kasi. Is mo ng katae.
Tae? Natat- natatay ka na?
Yeah. Yeah.
Sabihin mo kay teacher.
Di ka tatae, hindi ka maligo.
Ba't ka sasabi mo?
Oo.
Parang ka rin mami mo kausap, eh, kung ano pinagsasabi mo eh. Basta no cry ka na ah. No, no cry na tomorrow.
Kaya kaya ko eh.
Gusto mo mag-cry? Gusto mo lang mag-cry.
Mm.
So yun guys, simula nung pasukan hanggang nung Monday, dun lang siya umiyak. No ngayon Wednesday, Monday, Wednesday, umiiyak na siya sa room. Tuwing mag-a-activity sila. So okay siya pagpapasok ng room. Alis na ako. So maya-maya lang, mga after thirty minutes, iiyak na siya. Di ko alam kung bakit. Gusto niya siguro nandun ako sa room. Or hindi ko alam kay Laia. Means, tinanong naman natin siya, gusto, gusto niya lang daw umiyak. Anong klase? <laughs> Nung pumasok na nga ako guys, hindi na siya umiyak. Ang hyper niya na. Sagot siya ng sagot sa teacher niya. Kahit hindi naman siya tinatanong. Uh, what color is this? Sasagot niya, sisigaw niya yung sagot. What shape is this? Sasagot siya. Tapos yung activity nga na apple guys, gumawa sila ng apple. Ayun, ang hyper niya, naka-smile na siya. Parang, alam mo yun, ang gulo-gulo. So yun guys, sana hindi na talaga umiyak si Laia. Sana hindi na siya magpabebe. Sabi ko nga, si Mami Lynn na ang maghatid sundo sa kanya. Kasi sa akin talaga guys, kapag alam niyo yun, nagigets niyo naman, feeling niya kasi parang kakampihan ko siya. Kasi daddy's girl nga. So, ang hirap. Sana mag tuloy-tuloy. Kasi nung pasukan, hindi naman kaya. Pasukan hanggang ngayon, hindi naman na siya umiiyak. Nung Monday lang siya umiyak.